And finally, after the long wait, natagpuan ko rin ang Day na very perfect for the day off.
Yes, the one and only Miss Isabel Oli. Kahit tumili, go pa rin sa mga hamon sa kanya.
Pero grabe, takot na takot talaga ako sa mantika! Oh my God! Ay! <laughs> Natatakot ako.
Hawakan mo siya doon. Ayan. Ganyan. Oo. Hawak lang.
Ay! Ayan na! <laughs> Takot talaga. Thank you, Kuya Dong!
Dapat ano to, alphabetical. Why? Trip! Gaday! Ay, bakit ganito?
Ay!
Hala! Dapat alphabetical i-arrange.
Tulungan mo ko, Kuya.
Kunin mo! Challenge kaya. Dapat challenge yan.
Kunin mo na yung pinakabunso niyo.
Mamaya 5 ang score natin ito, Isabel, ha?
Ay, imposible yan.
Huwag naman!
Si Arnold, sanay na sanay na to. Nakailan ka na? 101? Pero seryoso. Oh my God, oh my God. No, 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 no.
At kahit natatakot o nahihirapan, charming and pretty pa rin.
Oh my God. Bakit ang dami lumalapit sa iyo? Oh my God, no! Ay! No! Eh, no, no! Ay! Shit! No, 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 no! No, no, no! Oh my God, my God! No, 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 seryoso, seryoso, don't do that. My God, hindi niya alam kung gaano ako takot sa ipis. Oh my God, my God, my God. Ay! Nadapa! Si horse! <laughs> Paakala ko nadapa siya. Ay, hindi kita matulungan. Magalaw to si Horsey. Ay! Ay, ba't may... Ay! Wag muna. Ikaw talaga! Sila pala yun. Dito ka lang. Lapitan. Hug mo ako, hug mo ako, please. Hug mo na ako, dali! Ay! Hindi nga ako nagpipinta sa bahay ko. Ay, hindi na ako gagalaw. Anong gagawin una? Ay! Okay. Pwedeng name ko? Yan. L? Ay, name ko, L-I-V. Pero para lang doon. Teka. Ay! Ayoko na lang. Ikaw lang magsulat ng V.
That's right! Nakita ko na nga ang Day ng aking buhay.